Program. Congratulations, Kapuso, at maraming salamat, Empress, for making G M A this year's best station.
Eto na.
Thank you, Empress. This is it. Kilala na natin ang ating best performer, judges.
Eto na, Miss Paps, best performer.
Eto na, eto na. Ang best performer natin, pinili namin tatlo. Bakit? Kasi napag-isip-isip namin yung ginawa niya, mahirap naman talagang gawin. Although, syempre, kaya, hindi ko kaya yun. <laughs> Pag nakayanan ko yun, ah, try ko ah.
Kaya mo yun. Kaya mo yun. Isang beses lang. Ah, <laughs> hindi mo na maulit. Okay, game.
Ah, <laughs> pag nakayanan ko yun, baka dinadalaw niyo na ako somewhere. <laughs> Ang ating best performer ay si, one more time, Rochelle Pangilinan.
Congratulations, Rochelle! Okay. Ngayon naman, sino sa dalawang pinagsanib na teams ang mas magaling? Judges? Sino ang nanalo sa ating all-out merch?
<laughs>
<laughs>
<laughs> Wala lang, nakikitawa lang ako.
Bakit?
Oo, masarap tumawa.
Hindi, ito, nagulo talaga ang buhay namin. Nagulo ang buhay namin tatlong judge.
Ano to, no? Unanimous ba?
Hindi unanimous to.
Hindi.
Magkakaiba kami ng ah, vote. Pero syempre, pumasok pa ang ah, online votes, ang textings. At dahil dyan, ang best team ay Tweet Gang.
Congratulations, Tweet Gang! Woo! Congrats, Rochelle and Tweet Gang. Next week, the merge will be broken at apat na ulit ang teams na magbabanggaan sa isa na namang All-Star All-Out Showdown. Tutok lang! Magbabalik pa ang Sunday All-Stars!